Nakatikim na ba kayo ng nagmamantikang tapa ng kabayo? Tapos sabayan mo pa ng dinakdakan.
Tapang kabayo na pilay kagabi.
Dakdakan kagabi ni Mrs.
Kung dadakdakan ka ng asawa mo, dito ka na lang dumakdak.
Eh! Dito lang yan sa Bea Pares Dinakdakan at Tapang Kabayo. Sa mga gusto pumunta, dito lang ito matatagpuan sa 1042 A. Reyes Avenue, Makati City. O kaya i-Google Map search nyo na lang, Bea Pares Dinakdakan at Tapang Kabayo. Alam nyo ba mga ka-food trip, dating nakakart lang to si Ate Bea. Dahil sa kanyang pagsisikap, nakakuha na siya ng maayos at natatawag talaga na pwesto.
Babayad pa lang. Ano, battery pa din. Kailangan.